Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it, guys. Pag-uusapan natin ngayon, may ibubuga kaya sila pagdating sa international pageant? Kung sino't sino to at ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng mga mamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang international update tayo ngayon. Ayan nga, grabe. So after ni Jasmine Omay lumaban dito sa Miss Universal Woman, marami nga ang nagsasabi, nako, ang mga kandidata natin na lalahok sa international pageant ay sana mapaghandaan daw nila ng bonggang-bongga ang kanilang laban sa international pageant. So medyo maraming kinakabahan kasi nga 'di ba ito nga si Jasmine Omay, isa to sa mga alam natin na kayang tumungtong ng top 5 sa Universal Woman dahil nga daw sa hindi ganong kakabog ang kanyang evening gown, marami ngayon ang hindi natutuwa. Dahil nga sa bakit daw hindi daw napag-aaralan ng maigi ang mga laban nito sa international pageant, bakit hindi daw napagpaplanuhan, hindi daw ba binibigyan ng rehearsal walk ang mga kandidata pag dinadamitan daw ng mga designer? O di ba lahat na nasa sisi ngayon ng mga designer. Ako para sa akin ay depende kasi yan siguro sa preparasyon ng kandidata at depende sa kanilang designer. So ako para sa akin siguro naman yung kay Jasmine Omay, nakita niya na muna to bago to suotin doon sa international pageant, di ba? So siguro naman na alam niya na kung paano niya to ipoproject. Talagang hindi lang talaga pinalad. Yes, naiintindihan ko ang concern ng lahat, pero nandoon kasi tayo sa siguro magtiwala tayo sa kandidata natin. So sa ngayon, meron pa tayong tatlong kandidata na lalahok sa international pageant at talaga naman kaabang-abang ang mga kandidatang to dahil ito ay from major pageant. Katulad na nga lang syempre ng Binibining in Pilipinas International na si Myrna Esguerra. Yes! Nako, ito isang taon mahigit tong naghanda. At syempre, medyo maraming kinakabahan kasi nung nakaraang taon ay naeltohuyo tayo ng bonggang-bongga dito sa Miss International. Kaya naman ngayong taon na to, ang sabing gano'n, siguro naman itong si Myrna Esguerra ay makakakabog ng bonggang-bongga ngayon dito sa competition ng Miss International. So katulad nga syempre nung nakaraang taon, 'di ba? Isang taon mahigit din ang hinanda. And then ayun nga, nakakalungkot kasi pan top 21 daw, eh top 20 lang ang pinili sa semifinals. So medyo nakakaloka kung iisipin mo. Pero ako, may tiwala naman ako kay Myrna Esguerra na naghahanda siya ng todo-todo. So ang tanong daw nung lahat, ano kaya ang hinahanda ni Myrna ng evening gown? Sana naman daw yung susuotin na itong evening gown ay makakabog sa international pageant. Ewan ko kung sino yung designer niya. But for sure, alam ko naman na ang mga kandidata natin ay talagang naghahanda. And then lalo na si Myrna Esguerra, sobrang ang tagal niya tong hinanda at aware siya na na-El Tocuyo tayo no nakaraang taon sa Miss International. Parang feeling ko ngayong taon na to babawi ito ng bonggang-bongga. Kung kaya daw ba tumungtong sa top 5 ni Myrna Esguerra sa competition ng Miss International, ayan ang hindi ko mapapromise sa inyo. Depende pa yan sa simula ng competition at kung sino nga ba yung mga kalaban at kung gaano nga ba kalalakas yung mga makakalaban niya. Pero I hope na sana strong ang paghahanda ni Myrna para sa kanyang laban dito sa Miss International. Siguro naman well-prepared siya sa isang taon mahigit, no? At saka siguro naman napagplanuhan niyang maigi kung ano ba yung mga susuotin niyang mga materyales at damit at evening gown, lalong-lalo na syempre yung styling niya. So, I hope na makakabog siya ng bonggang-bongga. Kung ako ang tatanungin mo ha, basta pag-aralan lang niya yung, alam mo yon, yung prototype na tinatawag ng Miss International. Syempre, yung paano ba kumilos, ano ba ang makeup na kailangan niyang gawin, ano ba ang ayos. Dito ba kailangan ba pag Miss International ka, kailangan ba ang makeup mo ay makapal na makapal o dapat less makeup? Ako para sa akin, kapag Miss International, dapat less makeup. And then yung galawan, hindi dapat palong-palo na katulad ng pang Miss Grand. Pero kasi si Myrna Esguerra, ang ano niya, ang galawan niya, medyo may pagka high class, ganon. Kumbaga, parang masasabi ko na pasok sa panlasa ng Miss International. Siguro yung styling lang, hindi naman kailangan na laging plakado ang hair. So, kailangan medyo parang yung mga ala Kylie Verzosa lang na alam mo yun na ladlad lang, yung mga simple-simplihan lang, tapos yung makeup dapat light lang, hindi yung ang kapal-kapal na parang lumalaban na ng Miss Grand. And then yung galawan ni Myrna Esguerra, parang feeling ko pasok naman talaga sa panlasa ng Miss International. So, yun. So, parang wala namang babaguhin dun kasi sa mga kilos niya kasi medyo may pagkamahinhin naman itong si Myrna Esguerra kung ikukumpara natin sa naging pambato natin nung nakaraang taon, di ba? Kasi yung mga Ito kasing nakaraang taon, yung pambato natin, ang galawan niya talaga, from the beginning pa lang nakikita na natin na medyo aggressive. Oo. Pero kasi etong taon na to, si Myrna Esguerra, parang feeling ko medyo ano siya eh, may pagka binibining Pilipinas talaga yung makikita mo sa kanya. Kaya tiwala ako na kayang tumungtong ni Myrna Esguerra sa kompetisyon hanggang sa dulo ng laban. So, let's see <laughs> kung ano yung maipapakita niya at kung ano ang galawan na makikita natin sa kanya very soon, di ba? So, I'm so excited for Myrna Esguerra. And then, nandoon ako na looking forward talaga ako kung paano siya magsisimula dito sa kompetisyon. Ang kanyang laban ay magaganap sa November, so mahaba-haba pang preparasyon ang gagawin niya. So siguro naman nabalitaan niya na kung ano nangyari kay Jasmine Omay at kung saan nga ba ito nagkulang. Siguro napag-aralan niya na to ng maigi. And then, ayun. So makakatulong yon sa magiging laban ni Myrna Esguerra dahil siguro kung nanonood si Myrna Esguerra ng laban ni Jasmine Omay, so magkakaroon siya ng idea na ay, ito ang dapat kong gawin, ito yung hindi ko dapat gawin. Di ba? And good luck kay Myrna sa magiging laban niya dito sa Miss International. So, punta naman tayo sa ikalawang kandidata. Ito kakapanalo lang ni Joy Barcoma dito sa Miss Earth Philippines. Yes, malakas ang pambato natin. Kung beauty ang pag-uusapan, wala naman akong masabi. Talaga namang masasabi ko, ay, ang ganda. So, ano ba ang kailangan gawin ni Joy? Si Joy ang isa sa mga nakikita kong malakas na magiging pambato natin sa international pageant kasi nga, di ba, yung kanyang communication skills ay very strong. And then, I think alam niya kung paano talaga ipapanalo ang laban niya sa international. Pero, syempre, may mga nakikita din ako sa kanya na dapat niya rin baguhin, katulad siguro yung styling niya. And then, plus, siguro gumamit siya ng mga evening gown na talagang mas kabog. And then, alam naman natin, ang labanan dito sa Miss Earth ay very competitive talaga yung mga contestant. So, ako, hindi ako medyo nawo-worry dyan kasi parang feeling ko kaya niya talaga makipagsabayan, lalo na kung kudaan. Beauty, may beauty, may brain. So, parang siya yung nakikita kong 2.0 ni Karen Basco. Agree kayo? So, yon. So, medyo I'm so excited for her kung ano nga ba ang ipapakita niya at kung ano ang eksena gagawin niya dito sa competition ng Miss Earth ngayong taon na to. Ang alam ko, ang Miss Earth gagawin sa Vietnam. And then, looking forward ako nako sa pasabog niya. So, kailangan bang maghanda para sa pasarela? I think maganda naman yung kanyang projection pero siguro i-level up niya pa konti. Kasi Alam nyo, sa totoo lang, nung during that night ng Miss Earth, mas gusto ko yung lakad ni Leyte. Medyo may pagka-class yung dating. And then kay Joy, siguro ayun yung kailangan niyang baguhin. Medyo turn niya sa ano, sa medyo parang may pagka-queenly ang kanyang lakad pagdating sa swimsuit round. And then siguro yung body, ayun, medyo ano pa, konting exercise pa para mas kumabog. Actually, may nakita ko mga photos niya eh. Ang sexy niya, pero parang sige pa. Ang nakikita ko sa kanya parang Celeste Cortesi, no? But, syempre, mas ano siya kay Celeste kasi pagdating sa Q&A talaga, dito talaga kakabog talaga to ng bonggang-bongga. Once na makalusot yan sa evening gown, sa swimsuit, ay nako, panalo yan. <laughs> So, yun. So, I'm so excited. Mukhang siya ang isa sa mga nakikita ko na mag-uuwi ng korona mula sa international pageant sa ating bansa. At ramdam ko na kaya ni Joy na maipanalo nga ang Miss Earth ngayong taon na to. So, mas kumpiyansa ako sa kanya ngayon at excited sa magiging laban niya sa Miss International. Sana lang wag lang talaga pumalpak sa mga iba pang aspeto katulad ng evening gown, yung mga materyales na gagamitin. So, kailangan talaga kumabog ng bonggang-bongga, no? So, yon. So, tingnan natin and good luck kay Joy Barcoma na magiging pambato natin sa Miss Earth ngayong taon na to, o, di ba? At least meron tayong pag-asa na makakapag-uwi ng korona mula sa international pageant dito sa Big Six na tinatawag. And then, ito pa, isa pang nakakaloka, Maria Ahtisa Manalo. Siyempre, lahat tayo ay nakatutok na dito sa Miss Universe at talaga naman medyo kinakabahan tayo dahil siyempre, ang expecting, di ba, ng mga tao, yung expectation ng mga tao ay talagang mataas pagdating dito kay Ahtisa Manalo at nag-hope talaga na kakabog to hanggang sa dulo ng competition. So, sabi nung iba, kahit daw hindi manalo si Ahtisa, maka top 5 lang, maka top 3, okay na. Pero parang medyo mahirap yan dahil ang daming makakalaban ni Maria Ahtisa Manalo. Kung ganda ang pag-uusapan, syempre, maganda talaga si Ahtisa. Wala tayong problema. Siguro, konting pihit lang pa sa kanyang styling. Yun talaga na parang nakita naman ninyo yung mga lumalaban ngayon ng Miss Universe Thailand. Diyos ko, ewan ko saan ba nila pinagkukuha yung mga damit na sinusuot nila. Grabe, kabog kung kabog. <laughs> Aminin natin, ang gaganda ng mga pasabog. Sobrang winner, di ba? And then, I hope na sana talaga, ayan na, makapag-prepare talaga si Ahtisa sa kanyang kompetisyon para sa Miss Universe. At sana talaga, Diyos ko, maigalaw niya to ng bonggang-bongga. So, syempre, maraming ang nagsasabi kung si ano nga daw ay naligwak dahil sa evening gown.
We are hope na talagang itong si Ahtisa ay, alam mo yon, makagawa ng, yung kanyang designer, makagawa talaga ng isang bonggang-bonggang evening gown na gagamitin ni Ahtisa na hindi siya mahihirapan maglakad, hindi siya matutumba, hindi siya matatapilok. Yung alam mo yon, yung talagang magiging kumpiyansa siya sa galawan niya. Diyos ko, nakakakaba. Si Ahtisa pa naman, Diyos ko, may eksena pa naman <laughs> na natalisod at natumba doon sa Miss Universe Philippines. Sana naman wag mangyari ito sa Miss Universe, no? I hope. Kaya excited ako kung ano ang materialis na gagamitin niya, lalong-lalo na sa evening gown, kung ano kaya ang pasabog na gagawin niya. So, ang balita ko, si Val nga daw ang gagawa ng kanyang evening gown katulad ng ginawa nila noong, tawag dito, Coronation Night. Ang sabi gano'n, mag-pink din daw si Ahtisa uli. Ay nako, bahala na sila kung ano yung gusto nilang gawin. Pero para sa akin ha, bagay kay Ahtisa yung pink or white. Oho, so yon. So mas bongga talaga at lumalabas yung aura niya doon. Huwag na siyang magpula, huwag siyang mag-blue. Parang mas bagay sa kanya yung mga powder color o kaya ayan nga, white. Kasi di ba may nakita tayo na ginawa sa kanya noon ni Michael Cinco during Miss Universe Philippines preliminary competition noong 2024. Nakita ninyo kung gaano kaganda yung white na yon, di ba? Sana yung mga ganong tema. And then, pwede din mag-pink uli. Pero parang sa pink, nagamit niya na to nung Miss Universe. Pero kasi sa pink kasi lumabas talaga yung aura eh. Pero in fairness kay Val ha, nararamdaman ko alam niya kung ano ang kulay na dapat gamitin ni Ahtisa para sa laban neto sa Miss Universe. So, tiwala ako kay Val sa totoo lang. At sana, sana talaga, Diyos ko, makakabog sila ng bonggang-bongga. And then, ayun, so tulad pa rin ng sinasabi ko, styling lang talaga ang tututukan ni Ahtisa para talaga mas kumabog pa siya ng bonggang-bongga. Sa ibang aspeto naman, parang kayang-kaya na ni Ahtisa manalo talaga na makipagsabayan sa mga magiging kalaban niya dahil kung ganda talaga, lilitaw talaga. Ang sana lang mapalitaw talaga nila yung beauty ni Ahtisa. At saka ayun nga, siya talaga yung pinaka-diyosa sa lahat. Di ba? Oh my gosh, I'm so excited para sa magiging laban niya sa Miss Universe. And then, ayun. So, I hope na sana talaga marating ni Ahtisa Manalo ang top 5 sa competition. So, yan. So, silang tatlo yung mga kandidata na talagang aabangan mo ngayong taon na to. Si Myrna Esguerra para sa International. And then, of course, si Joy Barcoma naman para sa Miss Earth. And then, Maria Ahtisa Manalo naman para sa Universe. So, ang sarap siguro ng feeling natin kung etong tatlong to ay mag-uuwi talaga sila ng korona mula sa international pageant, no? Yung mag-grand slam nila to. I hope na sana mangyari yon. But, syempre, may pag-asa pa naman tayo. Kayang-kaya yan ng Pilipinas basta maganda lang yung mga pambato natin ng bonggang-bongga. Pero ikaw ang tatanungin ko, tingin mo, Myrna Esguerra, ano kaya ang mararating nito sa Miss International? At Joy Barcoma, naniniwala ka ba na siya ang makakapag-uwi ng korona ng Miss Earth ngayong taon na to? Ahtisa Manalo, tingin mo, aabot nga ba sa top 5? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!